Hello mga kapatid, mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Bro, sis, madam. Sa muli, ito naman po ang inyong lingkod, ang Hiwaga ng Kalikasan. Nagbabalik naman po mga kapatid. Pasensya na po kayo sa background mga kapatid ah, kaya, kasi nagpasounds ang ano mga kapatid, yung kapitbahay ko. Yan mga kapatid. Ito po ang aking bagong kasa mga kapatid, na pangkalatang protection mga kapatid. Pero bago po natin simulan, kung bago lang po kayo napadpad sa aking munting channel at mahilig kayo sa mga mutya, agimat, anting-anting, pakisubscribe po, like at share nyo na rin sa mga kaibigan natin dyan na may paniniwala din sa gantong usapin. At kung kayo ay walang paniniwala ay malaya po kayong maghanap ng video na nararapat para sa inyo. Yan mga kapatid, bago natin tatalakayin ang mga sangkap nito mga kapatid, ay ipapatugtog muna natin ang ating mahiwagang patalastas. Hello mga kapatid, welcome back again. Ito po mga kapatid ang unahin natin. Yan. Yan po ay suwaki mga kapatid. Suwaki. Ito po yung kulay pulang ano, pertod ng lupa. At ito naman yung ano sa maliit na libon na kabibi. Yan. Ito namang kulay puti na ito mga kapatid. Ito yung pinagsamang citrin at saka quartz mga kapatid. Ito naman yung ano, libon na kawayan. Binutasan ko sa gitna. Yan mga kapatid. Nilagyan ng laman para mas mabisa talaga mga kapatid na pangkalatang depensa, pampaswerte. Yan. Kontra sa lahat ng mga kapahamakan. Yan mga kapatid, oh, ang lakas ng bertod. Ang mga mutya na maliliit dito mga kapatid, mga sangkap natin ay lampas trenta mga kapatid ang nailagay ko dito sa loob. Yan oh. Ang lakas talaga mga kapatid. Ito'y pangkalatang depensa. Yan mga kapatid, pinaghirapan ko po talaga itong ikasa para kung sino ang magkagusto nito ay i-P M nyo lang ako. Yan. Kayo nang bahala kung magkano ang ibigay nyo sa akin. Hindi pa ako Yung maluhong tao mga kapatid. Kung magkano lang po ang yung kaya nila ay yun lang po sa akin. Yung mabayaran lang ano, shipping. Sila nang bahala kung shipping at pamasahe ko. Sila nang bahala kung bibigyan nila ako ng pangmerienda. Yan mga kapatid. Yan o. May kislap-kislap siya mga kapatid. Yan. Kumpleto po yan sa sangkap. Ito namang isa. Ito yung ano, kakaiba siya. Ito yung mutya ng tubig. Ito yung sa ano, itlog ng daplak. Yung sa sabulag. Yung kabibi na libon, kulog, at kidlat yan oh. Yung kidlat na may pagkakristal. Yan po siya. Ang sangkap naman dito sa loob mga kapatid ay marami. Lampas trenta rin mga kapatid ang nandito na maliliit na mga mutya. Yan. Gawin ko itong, gawan ko ito ng ano, yung net para ma maayos na maisuot mga kapatid. Pwede rin itong gawing belt kasi maliit lang siya eh. Pwede itong gawan ng belt yan. Gawing belt at saka ilagay sa pusod yan. Bibigay ito ng pangkalatang proteksyon, pangkalatang blessing. Yan. Sa taong nagtatangan. Yan to, kita niyo po ang aura kung sinong may open third eye dyan. Makikita nila ang lakas ng gamit nito. Doon sa walang paniniwala, eh, malaya po tayo mag-skip mga kapatid. Pasensya na po kayo sa kamay ko kasi dulot ito ng ano, mga yung oily glue na dinikit ko dito. Yan. Yan po siya ang paggawa natin mga kapatid. Napakalakas. Yan. Kung may nagkakagusto nito mga kapatid ay i-P M nyo lang po ako. Yan. Ito'y pangkalatang depensa, opensa, protection sa lahat ng mga itim na mga mahika at saka disgrasya. Yan mga kapatid. Pero kailangan nating alagaan ng dasal. Yan mga kapatid, magbibigay tayo ng konting tips or mensahe or paliwanag. Kasi medyo bitin ang paliwanag natin noong una. Yan mga kapatid. Ang mga gamit mga kapatid ay pwede nating kargahan mga kapatid ng pampalakas gaya ng Haigduna at saka iba pa ang pampalakas ng gamit spiritual. Pero bago niyo gawin mga kapatid ang pampalakas ay magdasal muna kayo ng Ama namin. Tatlong ama namin, tatlong sumasampalataya, tatlong ama yung Aba Ginoong Maria, tatlong luwalhati. Saka isunod ninyo ang paglilinis sa sarili. Pagkatapos ng paglilinis ng sarili mga kapatid ay pwede pa sa paglilinis mga kapatid ay Anima Christi. Pwede rin sa kayo na mismo ang maghingi ng tawad mga kapatid. Saka sunod ninyo ang poder, pundo, bakod, balabal. Matapos niyan mga kapatid ay isunod ninyo mga kapatid ang pampalakas sa lahat ng mga tangan. Yan mga kapatid, panalangin o pampalakas, yan isunod ninyo. Pagkatapos naman doon mga kapatid ay yung ano, yung depensa na naman mga kapatid. Sunod niyo yung depensa gaya ng lihis, kabalkunat, lihis bala, kabalkunat, ayaw putukan, sumbalik bala, pangwasak ng baril, panglaglag ng ng magasin or kontralason, kontra ahas, yan, kontra kulam. Isunod ninyo mga kapatid. At saka matapos niyo yung isunod mga kapatid ay konsagrahan niyo mga kapatid. Merong mga pangkonsagra ng gamit. At saka ang last doon mga kapatid ay yung ano, yung pagbinyag mga kapatid. Binyagan ninyo, pagkatapos ng binyag ay saka ninyo silyuhan. Matapos ng silyuhan, pang, pwedeng pang silyo mga kapatid ang ano, yung manak akananakan akanakanam, aleluya, aleluya, ihip pakrus ng tatlong beses yan. Matapos mga kapatid ay mag-wish kayo mga kapatid kung ano ang gusto ninyong mangyari, mag, gusto ninyong magkaroon ng bisa or ano pa mang lakas ang inyong tangan. Matapos niyan mga kapatid ay ihip niyo sa lahat ng gamit at saka ihip sa isang basong tubig at inumin niyo mga kapatid. Matapos ninyong inumin yun ay kung maliit lang yung kandila ninyo, pwede ninyong ano, hayaan lang na ma, ma ano yung kandila, yung ma, maubos ang kandila. Hayaan nyo lang na maubos ang kandila. Yan mga kapatid. Paano nyo, paano niyo naman malalaman kung nagkakabisa na ito mga kapatid? Ay siyempre lang mga kapatid, kapag nasa panganib ka ay umiinit. Kung hindi naman ay magkakaroon ka ng sobrang kilabot or yung bang hindi mo hindi ka mapakali kung hindi mo siya suot. Yan. Magpapakita yan sa panaginip mga kapatid. Katulad nito mga kapatid, yung yan o, tingnan niyo sa kamay. For example, yan o.
Makikita niyo kung naka-full ano, naka-full kayo ng ano, yung tinatawag ng chakra or tawag doon yung may karga kayo mga kapatid, makapagpagana kayo, mag-iiba-iba yan ang ano, kamay ninyo, mag-iiba-iba ng kulay. Yan, katulad niyan, no. Tingnan niyo maigi mga kapatid. You know, may iba't ibang kulay mga kapatid na makikita ninyo. Ganun dun sa gamit mga kapatid. Yan. Yan, no. Nagkakaroon siya ng effects. Yan. Mabisang pangbuhay ng mga gamit mga kapatid, yung ano, kuram. Yung kuram, iyum, hinisim, inuwam, belurim, krisaram, muim, disam, aratom, aksum, okram, bikriam. Siyam na beses mga kapatid. At saka dugtungan ninyo ng tatlong sator. Sator Aripo, Tinit, Opera, Rotas, Bambaw, Bim, Bernakam, Sorka, Orka, Hak, saka ihip sa gamit. Pakrus, yan. Yan o. Yan. Matapos ihipan ay magkakaroon siya ng enerhiya. Yan mga kapatid. Pangbuhay ng gamit. Yan. Isa yan sa pambuhay mga kapatid. Yan na po mga kapatid. Shout out nga pala sa lahat nating mga solid supporters, mga bro, sis, madam. At sa mga kapwa natin vlogger dyan, mga kapwa antingeros, saan man kayo sa mundong ibabaw. Shout out po sa inyo lahat. Ingat kayo palagi at God bless all po sa inyo lahat. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking munting channel, subscribe na po, paki-like at i-share sa mga kaibigan natin dyan na may paniniwala sa mga ganitong usapin. At kung kayo naman ay walang paniniwala, eh malaya po tayo mag-skip. Eh, skip na lang po mga kapatid at huwag na lang pong mag-comment ng kung ano-ano. Yan mga kapatid. May lumapit na pusa. Yan eh. Huwag na pong mag-comment ng kung ano-ano para maiwasan po natin ang hidwaan mga kapatid. Yan mga kapatid, papaalam na po ako mga kapatid. Lagi po nating pagkatandaan na magdasal araw-araw para lagi tayong gabayan ng ating Diyos Amang siyang lumikha. God bless all po sa inyong lahat mga kapatid.
We used to hide under the covers, serenade each other with careless melodies.